Hello mga kahabibi, mainit-init na balita sa China. Yes, balita abroad na naman tayo. So sa China guys, itong Minister of Agricultural napagkaalaman na nagnakaw, koraptong taon to. So anong ginawa ng government ng China? Anong ginawa nila? Death penalty agad. Pero wala ka sa Pilipinas, kabaliktaran. Yung mga magnanakaw nasa Senado, nag-iikot-ikot lang sila para silang party-party, parang wala lang nangyari. Besh, yung iba nag-resign na kasi daw para para maano na wala talaga silang kasalanan. So yung iba nagtutour, yung iba nasa labas na sa ibang bansa. Tapos yung iba, yung mga bahay nila tinatakpan ng tarpaulin, takot, takot, takot ma, ma ano, ma, magaya sa Gen Z sa Nepal. Oh my God. Tapos yung iba nagtutourist, yung iba nagla-live pa guys. Expose doon, car, sport, sports car, magagarang sasakyan, magagarang bahay. So parang wala lang. So sinong hindi, na, sinong hindi manggigigil? So mga kahabibi, nagnakaw lang naman siya ng two hundred forty-eight million yuan. So katumbas sa Pinas, two billion yon. So